Morning. Habang naglalaba ko ngayon, eh, dumating yung aking mga parcel. Apat na yata to sila. Pero bubuksan ko na to dahil alam ko ang ano ko to in order, yung pandagdag dito sa tindahan. So may naghahanap na kaya kailangan i-display ko na. Hindi ko na patatagalin pa. So ano pa ba ito? Siyempre alam nyo na ito mga kasari kung lagi kayong nanonood. Mga kasari, mga mima. Ito oh. Ang paborito ng client, ang latsaw. Kakaubos lang, hinahanap-hanap na. Kaya hindi pwedeng patagalin ang pag-order. Diba? Mm. Eto mga mima, dinalawa ko na yung aking latsaw na nasa, yun yung red. Kasi talagang ayaw na ayaw ko na uubusan. Eto. Mm. At meron pa nitong isang parcel mga mima. Um, i-unbox ko sa inyo. Pagpasensya nyo na yung aking mukha, wala pang ligo dahil kakaano ko lang. <laughs> Nagdi-display ako ngayon. Nagwa-washing din. Ayan. Ito pa mga kasari, ang isa pang parcel na pang tindahan din. Siyempre. Ang karamihan ko talagang pine-check out dito sa TikTok ay mga paninda. Ayan. Kung gusto nyo rin mag-check out nito mga kasari, nandiyan dyan yan sa aking yellow basket. Pagsasama-sama ko na lang siya para isang check out lang kayo. Kung gusto nyo. Siyempre, no, tayong mga kasari, hindi tayo pwedeng ma mawala ng idea na idadagdag sa tindahan natin. Ito. Ito yung mga kasari, lagi nyo na ito nakikita sa akin. Grabe naman mag-ano si seller. Mag-pack. Oh, ito. Yan. So, meron pa akong isang parcel. Wait lang. Ito mga kasari, pangatlong parcel na ang laman ay mga ibinebenta pa rin dito sa tindahan. Unahin ko na muna to sila pag-display. Kasi yung mga pinamili ko kahapon, medyo na i-display ko na yung iba. Ito kasi kahit ni isa wala na sa aking displayhan. Ito yung hinahanap sa akin ng bata kanina. <laughs> Yung berries. Parang, oh, ito. And then, ito naman. Yung iba alam ko na yung price, pero yung isa hindi pa. Kaya titingin pa ako mamaya sa resibo. Ito kasi naka-promo to eh.
Hmm, ito. Ay, nakaano pala to. Kaya meron pala ako nito kasi naka-buy one. Ano, um, bibili ka nito, so meron kang libreng ganito. Ayan. Kaya meron pala ako nito kasi sabi ko sa isip ko, eh, meron akong mga shower. So, ito pala yon. Yan mga kasari, ito, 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 ito din. Sana yun? Sana yung iba? At ito mga kasari, nandiyan dyan to lahat sa ating yellow basket. I-click nyo lang po yan, yung mga nakalagay dyan. At ito, yan. Pwede na kayong umorder mga mima, mga kasari. Yan. Basta tignan nyo lang po dyan. Okay?